Congratulations, you graduated sa insulin. Okay. Ang galing ha. Very good. Lifestyle modification. You will adapt, you will evolve. Tingnan nyo, you're now succeeding na nag-i-improve ang health natin. And not only health, imagine nyo, financial din, nag-i-improve na rin. Kasi kung hindi na kayo mag-insulin, aba, ang laki ng easy save natin, di ba? Kaya pala, unang tingin ko pa, unang appearance mo pa lang, grabe na yung ngiti mo eh. Parang hindi mo na mahintay na mabasa ko, ma-review ko yung mga laboratory mo. Alam mo na yung resulta na maganda, alam mo na yung sasabihin ko. Naku, mukhang lahat yata ng mga ire-request ko dito, papayagan ako ni Doc.